Ah! Nako sa me, bye! Nako sa me!
Good day guys, it's MOtsNiDel here, and for today's video ay pupunta tayo ng downtown guys para dahil meron tayong importanteng bibilhin. So samahan niyo ako guys na pumunta sa downtown.
Araw rin ang
Ay, mag-withdraw ka? Sige, coastal na lang ta. Mag-withdraw na lang muna kami.
Ay, pero matagal na yun.
Patubil na lang po tamang.
Halika, iho.
So mag-withdraw na lang muna kami guys, no? Samahan niyo ako mag short ride. Punta tayo ng downtown.
Kakaiba kasi kapag nasa loob ka, aakalain mo lang na maliit ito.
Ay, meron akong bibilhin. So mamaya ulit guys kasi medyo maingay ko kasi dito.
Pero pag nasa loob ka, sobrang lawak. Napansin ko rin ang iba't ibang
So yun, peace.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Pwede rin ano. So ngayon guys, nandito na tayo sa Ecoland. In 200 meters, turn left. Yan o, ang ganda ng ano namin dito guys, ng hotel. Hotel ba tawag yan? Or mga... Pere?
That's okay, baby, only what me. So, ang ganda ng ano dito guys, oh. Yan, sunset. Sa daw. Dere, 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 oh. Ayun, oh. Your choice, we build. So, laki na pala ng ano guys, DFE ngayon. Dito ko din nabili yung dati kong PC guys. Ay, dito ko rin nabili yung PC kong yun guys. And then dito din natin siya bibilhan ng SSD. Bibili tayo ng extra RAM. Gwapo kayo mga balay oh. Mas angas. Murag dara oh. Ano yata? Ano yun? So yun, nandito na tayo sa DFE store. Ang laki na ng DFE store guys oh. Okay. Pwede ba dere? Dere lang, dere. Dere na sir, pwede? Thank you. So, nandito na tayo sa DFE. Ang out. Sige na, basta makahabol pa ta. <laughs> So, dito na tayo guys.
Lexar
MXI.
Ha?
MXI. Ah, MSI.
Ah, sige, dito na lang din. Kay kani mo lang kayo. Samsung ko yung sa ano. Ah, sige. Salamat mama. Thank you po.
Sige, thank you. Salamat, Chip. So, wala. Wala sila dito guys. Wala sila available.
Mahal mo gutong Kingston. 3.8 kayo to.
<coughs> Wala sila available dito guys. So, sa SM daw na ah.
MXI.
SM daw pa guys. So, let's go to SM. So, sa mga naghahanap ng mga PC guys na mura ang setup, dito kayo bumili sa DFE. So, punta tayo SM guys kasi doon daw may available na unsa to mang Lexar? Lexar? Di ba ang nga kato atong paliton? Lexar ang brand guys, M.2. Lexar na M.2 SSD. So, 1 tera yung bibilhin ko guys para pang video editing na. So, kaya na siguro yun hanggang mga ilang taon na gamitan. So, now, punta tayo ng SM kasi meron daw available doon. Pwede ka ito makaleft na rin, no? Yun lang. Dito pa tamuliko. So, mamaya ulit guys. So, ngayon guys, nandito na tayo sa SM. And ikot lang tayo para yun lang, traffic na. So, ikutan lang natin guys, no, para yan, traffic na. So, mamaya na lang ulit guys.
So ayun guys, finally, nakabili na rin tayo ng SSD.
Di na ako nakapag-video sa SM kasi medyo nakakahiya rin pero okay lang. Pagkatapos namin bumili, diretso na kami umuwi at syempre excited na akong gamitin to. Kaya yun, let's get back to the video.
So yun, nakabili na kami. Dito lang sa SM Ecoland. So, di na tayo mamumblema sa storage ng ano natin, ng PC natin pag nag-edit tayo ng video. So ngayon, pauwi na tayo guys. So salamat guys at sinamahan nyo kami ngayon sa rides natin. Wala pa kasi tayong ano, wala tayong ibang content. So sinama ko na lang kayo sa pupuntahan natin, sa pinuntahan natin, no. So sana ay kahit papano na-enjoy kayo at naigala ko kayo kahit konti dito sa Davao City. So yun na lang siguro guys, no. Hanggang dito na lang ako. Enjoyin nyo na lang yung ano natin, yung view na madadaanan natin ngayon sa coastalroad. Let's go!
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen.